Once na nagtitinda ka, dapat panlasa ng ano.
Malarela
Ito ko upload na.
Ha? Yon. Putang ina. Parang natunugan ko to ah. Red pair. Black pair.
Okay na nga, Red.
Hindi, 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 hindi. hindi.
Aray, aray, aray! Sabi ng dandaan na nga eh. Huwag mo na pigilan.
Putay dana. Nasilat mo ba? Ano pa yan?
Kak nine pa eh. Ano na.
Putang ina, nasilat pa ng ninang ko yun.
Eh, pumubi niya yung 5 mo.
Yung black pair, wala nang makakasilat dyan.
Ay, sa'yo na yan.
Ha, hayop kaninang.
Paubaya ko na lang sa'yo. Visit na Jason.
Hayop ka, ninang. Mananalo ako.
Kaya pwede na. Ay, kaya rin yata yan.
No black pair ah.
Wala, wala. Huwag ka nang umasa.
No ka rin na
Para ka lang nangangarap sa dilim.
Elds, walang lasa, Elds.
Open. Oh.
Masarap.
Classes 2 pair. Los.
Sino ba bangka?
Hindi, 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 hindi.
Bato ya ba ita?
Ba't tuloy ka?
Pumaligpit!
Niyang kapagligpit!
Ay, kapak! Kakaya ni tayo mitulang siguro.
Oh.
Ayun.
Putay dana yun ang mananalo.
Trayo, ulo. Ano sa'yo? Pool! Trayo! Ha? <laughs> Tinalo kita.
Melab na.
Dapat ilagay mo sa ulo.
Ha?
Ilagay mo sa ulo yung jack.
Eh, di sandaan.
Hindi naman pwede.
Sandaan lang, sandaan.
Yan, Nagyabang ka na tuloy yan. Na, naunsa mi na.
100 lang, 100.
Dapat sa'yo na lang. Naisandan pa ako. 70, 60.
Ang hirap talaga ipagyabang yung baraha.